Hi, hello everyone. Uh, welcome back to my channel. Uh, so, ayan guys, uh, makikita nyo dito sa Allen Cargo. Uh, marami siyang ano, maraming mga customers. So, ayan, makikita nyo guys na may mga ano dito, may mga customer na uh, nagbabox. Mayroon ditong ano, mayroon din ditong mga nagpa-packing. Ayan, ito po yung mga packing nila guys. At saka itong mga kababayan natin. Nay, mag-hi naman kayo sa aking vlog. Mag-hi naman kayo sa aking vlog. <laughs> Binablog dito sa Allen, dito sa office. Hello!
Hello!
Mm. So, ayan.
Halina kayo dito. Ito, ah, ano ko na to, subok ko na. Mabilis talaga. Na-try ko two times.
Uh, thank you. At saka dito din mayroon silang ano, mga discuss-discuss. At saka hindi nyo ba alam guys, mayroon kaming ano, uh, may raffle draw kami guys. Uh, may raffle draw dito sa Allen. So ayan, uh, kung masur kung ikaw, baka ikaw na ang swertehin dito, kaya pupunta na kayo dito ng mabilisan sa sa uh, level three sa Lucky Plaza sa Cargo, uh, sa Allen Cargo. So ayan. Ito po yung mga ano, mga ano namin dito, mga kaibigan.
Hello po. Hello. Atay nga, tikap-kapit ni Champorado.
Ano pong pinapaking niyo dyan? <laughs> Para para po yan sa mga mahal natin sa buhay.
Yes po.
Ah, very good. So, yan, yan ang box mo.
Opo, ito po ang box niya.
Ah, yan, 'di ba? So, punta na kayo dito sa Allen ba sa Allen uh, Cargo guys para ano uh, matry nyo kung gaano sila kabilis, gaano po sila ka mura dito at very affordable lang talaga sa ating mga O F W at sa mga mahal natin sa buhay. So, ano pang hinihintay nyo, baka kayo na ang manalo dito sa pa-promo nila.
Tested na
Ila.
Proven kasi sila.
Wala.
Na
Customer, matagal na. Nasa twenty, thirty siguro isang year, one year.
Facebook mo, Day.
thirty boxes.
Facebook mo, i-ano mo, shout out.
Hi, shout out po. Ako si Scarlett Lozada. Yung account ko. Pa-follow naman please. Thank you.
Hi guys, please follow my um my page, Lynn Inventor.
Nilabas na ni Kuya Eric yan ah. Wait.
At saka dito na po kayo magpadala sa Allen Cargo. Naka twenty-seven boxes or more na ako dito. So, pinapadala po namin sa Pilipinas, balik bayan boxes po. Sa gusto po mag-subscribe, baka ano, sa susunod meron po tayong ano, promotion. O, subscribe lang po sa ano, Lynn Inventor. Thank you.
Ilang box mo nang napadala?
Handbag.
So, ito talaga ang pinaka uh, mayordoma dito sa Allen Cargo. <laughs> Kasi siya po ang pinakamaraming boxes nga na napadala. So, siya po may experience. Siya po si Mayordoma.
Mga forty or fifty.
Press!
Experience. Di, mami, siya po ang maraming experience ba? Experience sa Cargo Express.
I-promote aton din.
Si, tingnan mo, sampu na daw.
Ka na ng ganito.
Sampu na daw. Ikaw, madam, anong masasabi mo dito sa Allen Cargo?
Okay naman. Kasi
Ilang boxes na napadala mo, madam?
Nakashare na.
Ha? Lima? Tatlong beses. So, ano pong masasabi niyo sa ano sa cargo? The best talaga. At saka, mura. Mura pa dito. Mabilis pa, di ba? <laughs> So, ayan. How about all you guys? Ano, what you can say?
We are, we are good.
Everything is good?
Yeah.
Nash?
Yeah, so good.
Also good. Si Madam Chris. Siya po yung napakaganda at humble, napakabait sa lahat. O sa lahat. Uh, mabait silang lahat dito guys, especially. <laughs> Mag-hi ka lang, Madam <laughs> Grace. <laughs> Hi lang. Ayan. So ito si Kuya Oliver, napakabait din. Hi lang, Kuya.
Wala daw.
So, yan lang po ang aming isi-share sa inyo guys na talagang napaka-the best talaga ang Allen Cargo. So, ano pang hinihintay nyo?
Arat na!
Wala mo yung laman ng box.